Yun guys, so andito na naman tayo sa RUSI para tignan natin yung bagong dumating ngayon. Ito na yung dumating Adventure X guys. <laughs> Ayan oh. Ah, sarap. Oh, Adventure X, water cooled, naka 4 valve. So inaabang-abangan nila to guys. So ngayon dumating ngayong araw na to. So available na to dito sa Cabanatuan Nueva Ecija. Ay guys, oh, napakaganda pala sa personal. Di mo akalain na ito yung mukha niya sa personal talaga. Ayun oh. Oh, premium na premium talaga guys oh. Oh, premium na premium. Paganda. So di natin check eh, vlog din natin guys pagka may maglabas nito. So sana majackpotan natin para ma-open natin yung pinaka-gauge niya. Tapos ito guys oh. Tapos ito yung radiator niya. So iba talaga sa personal compare dun sa ano, sa mga video lang, sa picture. Pero pag personal guys, maiengganyo ka talagang kumuha. Oh. At tingnan mo yung kwan dito. Yan yung handle niya. Tapos yung panel niya oh, kitang-kita. Tapos pwedeng i-adjust yung ano, yung visor niya. Ito nga yung RFI guys oh. Parang naluma yung RFI <laughs> kasi nakatabi siya. Ito yung mga scooter. Ito yung mga FI dito guys na nakahilera. Ayan. So ito yung dumating <laughs> Adventure X, napakalaki. Tingnan mo. Oh, siya lang yung malaki diyan oh. Yan, siya lang yung malaki diyan. Grabe. Kaganda guys oh. Oh. Ganda talaga pala ng ano, Adventure X. So, asahan na natin maraming kukuha nito guys. So, PM lang po kayo guys sa aking YouTube channel para ma-recommend ko po kayo kung gusto niyo kumuha. Ayan. Ayan guys oh. Oh, yun oh. Ito yung puwitan talaga oh, napakalapad. Kagaling. Oh. Ganda ng pormahan si RFI oh. Ito si RFI. Maganda pa naman din si RFI talaga. Tapos ito yung mga scooter, yung Flex, saka yung Sparkle. Ayan, <laughs> pero dito si Adventure X, andito oh. Napakaganda niya. So, yan, parang gusto ko nang kumuha ng ganitong motor. <laughs> Yan guys, kung papayagan tayo guys, pwede tayong kumuha. So, yun. O yan oh, andito yung 150i na nakatatak. Tapos may RUSI dito sa gilid. Ganda ng handle niya guys oh. So, ano kaya pakiramdam nito pag tayo yung nagda-drive niyan? Ayan oh. Ito yung mukha niya. Yak! Uy, dalawang mata oh. Grabe. Tapos ka, gulong. Astig. Ito yung gulong ng RFI oh. Yan. So, pinaka-price pala nito guys is 110,000. Tapos pag 3 years nito, 4495. Pag updated kayo, mag-list tayo ng 300 kaya 4195. Yan guys oh. So PM lang po kayo guys. So sino may gustong mag apply nito guys. So pwede ko kayong i-recommend dito sa RUSI. Okay? So yan guys oh. So hindi pa natin mabuksan ngayon kasi kararating lang. So Karating lang yan ngayon. So baka mga sa sunod na mga araw, meron pang mga darating na ibang kulay. Ayan. Ah, kaya siguro bukas guys, sold out na to bukas. Sana maano natin to, maabutan natin bukas. Ano? Ka. Lupit niya, no? Kumpleto. Kumpleto. May passing, may ewan ko kung anong mga nakalagay dito guys. Panoorin nyo na lang sa mga ano, nagbi-video nito. Ayan guys, para pero ano ko talaga sa inyo guys, i-recommend, napakaganda ng quality na talaga. Ayan no, premium na premium talaga yung mga kuan niya, accessories. Ayan. Yun lang guys. So sana marami pang bibili nitong motor na to kasi ito yung pinaka first class sa RUSI. Sa 2024, ito yung pinaka first class guys na naka oil cooler. Yan, may radiator na yan guys, oh. May radiator, kaya hindi na tayo matatalo dun sa mga ibang brand. Kaya na natin makipagsabayan. So, yun lang guys. Salamat guys. Bye bye. Si Sia oh. Si, gusto mo to? You like this? You like? You like this, Sia? Popot? Oh, yan. Gustong gusto pa ni Sia oh. You like? Ha? You like? <laughs> Gustong gusto pa ni Sia oh. Ano? Sakay ka dito? Sakay ka? Oh no. Wow, it's beautiful. Okay? <laughs> Si Sia. Si Daddy na ano, kuhanin mo yan. Si Daddy. Kuha ka ng RPI. Ah, sige. Ah, yun lang guys. Bye-bye. See you soon.